Good morning mga kamami! Long time no see! Wala akong post ng ilang araw. So ayan, tara, umpisa natin ang umaga with our kape. Yan ang ating kape. Si Chad nag um, decaf na lang siya. So sa akin, regular coffee.
Hi.
Hi, good morning my baby. Mommy will cook some breakfast. Can you say hi?
Hi.
Hi, good morning. Mm, Mommy will cook some breakfast. Look, do you like this one? Daddy said you like this one. You ate a lot for that thing.
Mm.
Ayan, so umpisa natin yung sa pagkain ni Chad. Gusto niya egg with cheese. Eh, ayaw ko ng may cheese, kaya iba yung pagkain ko. And so, yun nga pala, pasensya na sa mga uh, nakasubaybay sa akin palagi. Ayan, nabisi ang mami, nagkasakit ang aking mag-ama. Um, so, sila yung pinina-priority ko for now. So, so ngayon, ayan ang mga request nilang pagkain, gawin natin. Buti nilang hindi mahirap yung mga pagkain nila na pinapagawa sa akin. So, scramble lang natin siya at iprito natin. Ganyan lang siya kadali. At ganyan siya kasimple. Ayan, so tapos na tayo sa egg. Dagdagan natin siya ng sausage. So ito, cook na siya. So, <clears throat> ipapainit mo lang siya. Uh, dahil nga frozen, ay lutuin muna natin siya kahit luto na siya. So, ayan, pinabrown ko lang siya at tapos na rin. Ngayon naman, gawin ko yung aking egg. So, ganito lang yung para sa akin.